Magandang araw sa lahat. Ito naman ang ating ikatlong yugto sa ating kwento episode ng mga tunay na breeder ng Pilipinas. At tayo ay nasa episode three at may titulong Huling Mananari ng Kalinga, ang kwento ni Lakay Isko. Sa kabundukan ng Kalinga, sa isang komunidad na naligiran ng ulap, palay at tahimik na ilog, naninirahan si Lakay Isko, isang pitungput tatlong taong anyos na mananari, breeder at tagapaghalaga ng isang lumang uri ng bulik, isang lahi ng manok na ayon sa kanya may dugo ng mandirigma. Isang breeder na may pananampalataya, hindi lang basta-basta alaga ang manok kay Lakay Isko. Sa kanilang kultura, ang manok ay ginagalang parang mandirigmang alay sa kanilang ritual ng pagsubok. Bago siya ay mag-umpisa ng breeding season, inaakyat niya ang pinakamatandang punong akasya sa kanilang lupain at nag-alay ng dasal. Ang bawat palahi ay may espiritu. Kung paano mo sila alagaan, ganon din sila lalaban, anya habang hawak ang kanyang puting bulik na may asul na mata. Isang bihirang kulay. Ang matandang lahi ng bulik. Ang kanyang mga manok ay hindi makikita sa commercial farms. Hindi rin siya gumagamit ng antibiotics o supplements. Lahat ay organiko, dahon ng serpentina, katas ng luya at pagkain galing sa kanilang taniman. Sabi ng mga taga-ibang lugar na minsang nakapanood ng laban ng kanyang manok, parang silang may kabig na may talas, na may liksi na parang hindi galing sa sabong school, galing sa bundok. Noong twenty twenty, isang kilalang sabungero mula sa Manila ang umakyat sa Kalinga para lamang makita ang bulik ni Lakay. Hindi siya binibintahan nito pero binigyan siya ng isang itlog. Kung gusto mo talagang alagaan, hindi mo bilhin. Palakihin mo mula sa wala, sagot ni Lakay. Ngayon, iilan na lamang ang kanyang alaga, hindi na niya gaanong malakas pero bawat umaga dinadalaw pa rin niya ang kanyang tulo, tulungan, kulungan, binubun-, binubunutan ng damo, pinapakain ng tinadtad na saging at kinakausap ang kanyang mga manok. Darating ang panahon, baka ako nang huli, pero sana may sumunod, hindi para lang sa laban, kundi para sa alala, sa kultura at dangal sa tunay na sabungero. Yan ang ating ngayong kwento.